Pasado na sa unang pagbasa ng konseho ang panukalang ordinansa para sa operasyon ng horseback riding sa Baguio City. Sa ilalim ng ordinansa, mahalaga ang pangangalaga at pagpapadami ng mga kabayo upang makatulong sa paglago ng ekonomiya ng lungsod. Nakasaad din sa ordinansa na ang mga kabayong 2 taong gulang ay kailangang iparehistro sa City Treasurer's Office. Kokolektahin naman ang lifetime registration fee na 200 pesos sa bawat kabayo. Nakadepende naman sa may-ari ang sistema ng pagkakakilanlan ng mga kabayo. Ipinagbabawal ang pag-alis sa mga rehistradong kabayo. Bawal din na lagyan ng tatak ang mukha ng mga kabayo. Samantala, ang inirekomendang paggamit ng mga microchips. Pinaalalahanan din ng mga may-ari na kailangan nasa 2 taong gulang ang kabayo bago ito payagan na sakyan ng tao. Lahat din ng mga kabayong sasakyan sa Baguio City ay kailangan nakarehistro sa Securities and Exchange Commission, Cooperative Development Authority, Department of Labor and Employment, Authorized Agencies at City Veterinary and Agriculture Office.